Oo.
Po?
Pick up ng tao?
Opo. Andrea Javier po.
Anong block?
Walang nakalagay eh. Sabi kasi guardhouse tas dulo lang nakalagay. Hanggang dulo daw po.
Hindi, parang iba yung ibang issue pero dun lang rin sa
Pero doon din yung way nento, ma'am.
Hmm.
O sige, turo nyo na lang.
Ano, ibang barangay lang.
Sige, sabi.
Kuya. Ano nga?
Eh, ninety-nine lang yun, ma'am ah.
Okay lang.
Pick up, chief.
Oo.
Po?
Pick up ng tao?
Opo. Andrea Javier po.
Anong block?
Walang nakalagay eh. Sabi kasi guardhouse tas dulo lang nakalagay. Hanggang dulo daw po. Wala daw po guardhouse hanggang dulo.
Tawagan mo sir kung anong block barangay.
Sige po. Hello po. Block and lot daw po.
Ano?
Block and lot ng ano po. House.
five thirty-seven po.
Po?
five thirty-seven po.
five thirty-seven daw po.
five thirty-seven.
Opo. Eto po, chief. Okay na, chief.
Take the next left, then your destination will be on the right.
Joyride po. Sige. Ano ma'am no? Kay ma'am ano, ano? Aldria. Sabi mo rin. Shower ka pa po, boss?
Hindi na po.
Ay, hindi na.
Uy, grabe ka sa
Sige, boss.
Head north, then turn left.
Yeah. Pauwi na kayo, boss? Pauwi na kayo? Okay.
Head.
Yeah. Okay.
Pabilang na lang po. Sige.
Hello, saan po kayo, ma'am? Ah, sige po. Shower ka pa po kayo, ma'am? Ito po. Shower. Wala po kayo ilalagay, ma'am, bag? Sa may gentry, ma'am, no?
Kuya, baka ibahin ko yung location, pero dun lang na sa Gentry.
Pero doon din yung way nento, ma'am.
Hmm.
O sige, turo nyo na lang.
Ano, ibang barangay lang.
Sige, sabihin nyo lang sa akin, ma'am. Pag malapit na, ma'am. Papasok po kayo? Papasok po kayo trabaho?
Tapos sa friend.
Sa? Ah, wala akong inaabol na oras.
Wala na.
Ah, sige po.
Pero ano kuya, ano sa Monterey?
Ano, ano eh, susundan ko lang to.
Ah, sige.
<laughs>
Dire-diretso na kuya.
Sige. Diretso lang to. May lilikuan tayo?
Ah?
Meron pa tayong lilikuan.
Apo. Right,
Ah, mag
may poste ko na kayo.
Ito dito.
Ay, andito.
Dito na lang sa may gate. Yeah. Yeah.
three hundred kuya, okay.
Sige, okay lang.
May two hundred po kayo.
Ay, two hundred, wait lang. <laughs> Tignan. One, two.
Thank you po.
Salamat po, ma'am. Sige po. Ma'am Jana Lagakan. So, medyo malayo yung ano niya, drop off niya. So, nagdagdag na lang sila. So, okay na rin sa ating next booking.
Your destination is on the right.
Ay, sa Imus, boss.
Apo, mas kanto po.
Ito, Ishi Virata po. Shower cup pa kayo, boss?
Pa.
Shower cup pa kayo?
Eh, hindi na pa.
Hindi na?
Apo.
Pwede tayo dito pabalik. Ay, dito. Pwede rin dito, no?
Pwede rin po dito.
Sige. Tapos, kanan tayo. Kaliwa tayo. Saan dito? Dito na lang.
Your destination is on the left.
Okay na po to.
Apo.
Salamat, boss.
Sige po.
Sige. Second booking natin. So, ikot muna tayo dito sa Imus. Kasi may dito sa may plaza sa Imus, Cavite. Daanan natin saglit.
Ito lang ma'am, kung ano niya ako ma'am. Ito yung pangalan ng page ko.
Hmm. Ito, kuya. Ano nga?
Uy, ninety-nine lang yun ma'am ah.
Okay lang yun.
Okay na, salamat po.
Ito?
Ayun po, J P Strider. Yun.
Ito, kuya.
Yan, salamat. Ayun, salamat po. Shoutout. Anong pangalan niyo ma'am sa F B ma'am?
Ko na. Ha?
Anong pangalan niyo sa F B?
Ano, Gab?
Gab?
No. Gab.
Papatingin po. Ah, sige, yan. Shoutout kay Ma'am Gab. Yan. Salamat po.
Thank you.
Sige. Ingat. Ah, syempre, shoutout din sa mga ah, walang sawang ah, nanonood ng ating upload na video, sa mga nag-share at saka mga nag- maraming salamat. So, comment lang kayo sa ating mga upload na video para ma-shoutout po kayo. And comment and share para sa uh, iba pa nating upload na video. Hanggang dito na lang. Peace out.